Naisip mo na ba kung paano kaya ang buhay noong panahon na si Jesus ay narito sa lupa? Isipin mo, naglalakad ka sa parehong mga lansangan na nilakaran niya. Nakikita kung paano siya nakikipag-usap sa mga tao, tumutulong sa mga nangangailangan, at gumagawa ng kamangha-manghang mga himala. Siguradong nakakabighani iyon, di ba? Isipin mong napakalapit mo sa isang taong napaka-espesyal, isang taong kayang baguhin ang buhay ng iba sa pamamagitan ng kanyang mga salita at gawa. Maririnig mo ang mga aral na nagpapatahimik sa puso at masasaksihan ang mga tagpong tila imposible. Napakalaking pribilehiyo siguro noon, ano? Ngayon, isipin mo na maging bahagi ng grupo ng mga tao na laging kasama niya, nakakasunod sa bawat hakbang, natututo mula sa kanya, nararanasan ang mga natatanging sandali, pero kasabay nito, dala rin ang bigat ng pagiging malapit sa anak ng Diyos. Ganito ang kwento ni Judas Iscariote. Hindi lang siya basta ang disipulo na nagtaksil kay Jesus kapalit ng ilang pirasong pilak. Mas malalim ang kwento niya at nagdadala ito ng aral tungkol sa ating mga desisyon at sa mga epekto ng mga ito. Tinawag si Judas ni Jesus para maging isa sa 12 apostol. Ipinapakita nito na may espesyal siyang layunin. Binigyan siya ni Jesus ng tiwala, siya ang inatasang mag-ingat ng salapi ng grupo, isang tungkuling nangangailangan ng mataas na antas ng responsibilidad. Pero ano nga ba ang nagtulak kay Judas na tahakin ang isang madilim na landas? Noong panahong iyon, ang mga Hudyo ay nasa ilalim ng pamamahala ng mga Romano at umaasa sila sa isang Mesyas na magiging makapangyarihan, isang lider na magpapalaya sa kanila mula sa pang-aapi. Maaring sinimulan ni Judas ang pagsunod kay Jesus na dala ang ideyang ito, naniniwala na siya ang magiging lider na iyon. Pero ang misyon ni Jesus ay higit pa sa inaasahan ng tao. Hindi siya dumating para sa isang trono o kapangyarihan dito sa mundo, ang layunin niya ay baguhin ang mundo espiritual. Para sa marami, kabilang na si Judas, mahirap itong maunawaan o tanggapin agad-agad. Ang pagkakaiba ng kanilang inaasahan sa realidad ay maaring nagdulot ng matinding pagkadismaya kay Judas, dahilan upang siya'y malito at mawalan ng pag-asa. Ngayon, isipin mo ito, napakalapit ni Judas kay Jesus. Nakita niya ang mga himala, ang pagpaparami ng tinapay, pagpapagaling ng mga may sakit, at kahit ang pagbuhay ng mga patay. Narinig niya ang mga salitang nagdadala ng kapayapaan, pag-asa at pag-ibig. Pero sa kabila ng lahat ng ito, pinili niyang ipagkanulo si Jesus. Bakit niya ginawa iyon? Dahil lang ba sa kasakiman, o may mas malalim pang dahilan? Ang desisyon ni Judas ay nagpapaisip sa atin tungkol sa ating mga sarili. Ilang beses natin nalalaman kung ano ang tama, pero pinipili pa rin natin ang maling landas dahil sa takot, pressure, o sariling kagustuhan. Sabi sa Biblia na si Satanas ay pumasok kay Judas, pero hindi nito tinanggal ang pananagutan niya sa kanyang mga pagpili. Tulad natin, may kalayaan siyang pumili. Hindi kaya hindi niya kailanman tunay na naunawaan kung sino si Jesus, o baka naman mula pa sa simula, Iba na talaga ang kanyang intensyon. Mahirap sagutin ang mga tanong na ito. Pero isang bagay ang sigurado, si Judas ay hindi lang basta isang taksil. Isa rin siyang tao na puno ng pag-alinlangan, pagkakamali at damdamin, katulad ng marami sa atin. Ang pagkakanulo ni Judas ay nagdala ng napakalaking epekto. Hindi lang nito naapektuhan si Jesus, damang-dama rin ito ng iba pang mga disipulo, at binago nito ang takbo ng kasaysayang Kristiyano. Ang nangyari kay Judas ay nagsisilbing babala at pagninilay para sa ating lahat. Paano natin hinaharap ang ating mga pagpili? Handa ba tayong sundin ang tama, kahit mahirap ito? Ipinapaalala sa atin ni Judas na, gaano man tayo kalapit sa katotohanan, nasa atin pa rin ang responsibilidad na pumili ng tamang landas. Pag-usapan natin ang kwentong ito sa isang simpleng paraan. Isipin mo, si Jesus ay nasa hardin ng Getsemani, taimtim na nananalangin, dahil alam niya na paparating na ang pinakamahirap na sandali ng kanyang buhay. Biglang dumating si Judas, kasama ang mga sundalo at mga pinuno ng relihiyon. Hinalikan niya si Jesus bilang palatandaan kung sino ang kanilang huhulihin. Isang halik, isang bagay na dapat simbolo ng pagkakaibigan at pagmamahal, ang naging tanda ng pagtataksil. Isipin mo kung gaano kabigat iyon. At ngayon, tanungin kita, ano ang gagawin mo kung ikaw si Judas? Nakakuha si Judas ng 30 pirasong pilak para sa pagtataksil na iyon, ang parehong halaga na binabayad para sa isang alipin noong panahon na iyon. Parang napakaliit, di ba? Pero ginawa ba niya iyon para lang sa pera? Baka hindi niya lubos na naunawaan kung sino talaga si Jesus at kung ano ang layunin niya dito sa mundo. May ibang naniniwala na inaasahan ni Judas na magiging isang pinunong politikal si Jesus at, sa pamamagitan ng pagtataksil, pilit niyang ipapakita ang isang malaking pagbabago. Pinapaisip tayo nito tungkol sa mga pagkakataon kung saan gumagawa tayo ng desisyon nang hindi naunawaan ang buong resulta, hindi ba? Ngayon, isipin mo ang relasyon ni Judas sa ibang mga apostol. Kasama siya sa grupo, naglalakbay kasama nila, pero naramdaman kaya niyang tanggap siya ng buo? Maaring may mga hinanakit siya o pakiramdam na mag-isa. Kapag pakiramdam natin ay hindi tayo kabilang, mas madali tayong gumawa ng padalos-dalos na mga hakbang, di ba? Ang kwentong ito ay nagpapaisip kung paano natin hinaharap ang ating sariling damdamin ng pagtanggi o pag-iisa at kung paano nito naapektuhan ang ating mga kilos. At si Jesus, paano kaya ang relasyon nila ni Judas? Nakita ni Judas ang mga himala, narinig ang mga kamangha-manghang aral, pero sapat na kaya iyon? Ang pagiging malapit sa pisikal na aspeto ay hindi nangangahulugang may tunay na koneksyon, tama ba? Minsan, kahit napapalibutan tayo ng magagandang bagay, maaring hindi pa rin natin maramdaman ito sa ating puso. Hinahamon tayo ng kwentong ito na maghanap ng mas malalim, tunay, at taos-pusong relasyon, lalo na sa mga pinakamahalaga sa atin. Kapag tinitingnan mo ang ginawa ni Judas, mapapansin mo na pinagplanuhan niya ito, kinausap niya ang mga pinuno ng relihiyon, nagkasundo sila sa presyo, at pinili niya ang tamang pagkakataon. Alam niya ang kanyang ginagawa, pero naunawaan kaya niya ang epekto ng kanyang mga desisyon? Baka inakala niyang makakatakas si Jesus, gaya ng dati nang nangyari. Ang mga motibasyon ni Judas ay magulo, at medyo kahawig ito ng ating sariling mga pagdududa at dilemmas kapag nahaharap tayo sa mahihirap na desisyon. Ang kwentong ito ay nagpapakita rin kung gaano tayo kahina bilang tao. Lahat tayo ay nagkakamali, gumagawa ng maling desisyon, pero ang mahalagang tanong ay kung paano natin hinaharap ang mga ito pagkatapos. Nagkaroon si Judas ng pagkakataong magsisi. Inakala kaya niya na napakalaki ng kanyang kasalanan para mapatawad, o baka nawalan na lang siya ng pag-asa? Pinapaisip tayo nito kung paano natin hinaharap ang ating sariling mga pagkakamali at kung paano tayo naghahanap ng kapatawaran at panibagong simula. At ang iba pang mga apostol. Isipin mo kung paano nila naramdaman nang malaman nila na ang isang taong malapit sa kanila, isang kasama sa maraming sandali, ay nagtaksil kay Jesus. Tiyak na isa itong matinding dagok. Pinapaalala nito sa atin kung gaano kahalaga ang pagpapahalaga sa tiwala at sa mga relasyon na ating binubuo sa mga tao sa paligid natin. Ang pagtataksil ni Judas ay nagdulot ng malalim na kirot, lalo na't ito ang naging daan sa pagkakahuli kay Jesus at nagsimula ng kanyang landas patungo sa Kalbaryo. Ngunit mag-isip ka, paano mo hinaharap ang mga pagtataksil sa iyong buhay? Paano mo nalalampasan ang sakit at patuloy na sumusulong? Ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa nangyari kay Jesus, ito rin ay nagtuturo sa atin na tumingin sa ating sarili, magnilay sa ating mga desisyon, at pag-isipan kung paano tayo nakikipag-ugnayan sa iba. Si Pedro, halimbawa, ay itinanggi si Jesus ng 3 beses. Ngunit pinili niyang humingi ng kapatawaran at siya'y muling naibangon. Si Judas, sa kabilang banda, ay nilamon ng kawalan ng pag-asa at tinahak ang isang landas na walang balikan. Ipinapakita ng mga kwentong ito na ang mahalaga ay kung paano mo hinaharap ang iyong mga pagkakamali. Maaari silang maging isang wakas o, kung pipiliin mo, isang pagkakataon para magsimulang muli. Hindi ba kamangha-manghang isipin na ang iyong mga desisyon ay may kapangyarihang lubos na baguhin ang iyong buhay? Ang iba pang mga apostol ay maraming natutunan mula sa pagtataksil ni Judas. Hindi lamang ito ang pagkawala ng isang kaibigan, isa itong sandaling yumanig sa kanilang grupo at nagtulak sa kanila na harapin ang kawalan ng tiwala sa isa't isa. Matapos ang muling pagkabuhay ni Jesus, kinailangan nilang pumili ng papalit kay Judas. Ipinapakita nito na, kahit sa gitna ng pinakamalalaking pagkalugi, palaging may paraan upang magpatuloy. Kahit sa mga kahirapan, may mga landas na nagdadala sa atin sa mga bagong layunin at misyon. Ngayon, pag-isipan ang pagtataksil ni Judas mula sa ibang pananaw.
may mahalagang papel itong ginampanan sa kasaysayan ng Kristiyanismo. Kung wala ito, hindi sana nangyari ang pagkakapako sa krus, at kung walang krusipiksyon, wala ring muling pagkabuhay. Pinapaisip tayo nito, maaaring ba talagang gawing mabuti ng Diyos ang mga pinakamasasaklap na sandali? Siguro, kapag dumaraan tayo sa kahirapan, isa itong pagkakataon upang hanapin ang mas malalim na kahulugan sa ating nararanasan. Ang mga apostol, sa lahat ng kanilang pinagdaanan, ay labis na nabago. Nalaman nila na kahit ang pinakamalapit kay Jesus ay maaring magkamali. Ang karanasang ito ay nagpatibay sa kanilang kababaang loob at pagdepende sa Diyos. Naisip kaya nila minsan na baka nagawa pa nilang tulungan si Judas bago siya tuluyang naligaw. Pinapaalala nito sa atin ang kahalagahan ng pagiging nariyan para sa mga tao sa ating paligid, lalo na kapag sila'y may mga panloob na laban na hindi natin nakikita. Ang kwento ni Judas ay nagpapakita ng isang salungatan na lahat tayo ay kinakaharap, ang walang katapusang laban sa pagitan ng mabuti at masama sa ating kalooban. Tulad ng mga apostol na kailangang harapin ang pagtataksil, tayo rin ay dumadaan sa mahihirap na sandali na sumusubok sa ating pananampalataya at kakayahang magpatawad. Si Judas ay isang paalala kung ano ang maaring mangyari kapag hinayaan nating manaig ang ating mga pagdududa at kahinaan. At ikaw, paano ka tumutugon kapag nahaharap ka sa mga kawalang katiyakan o sinusubok ng mahihirap na sitwasyon? Nang ipagkanulo ni Judas si Jesus, labis siyang nagsisi. Ibinalik niya ang mga pilak na barya, inamin ang kanyang pagkakamali, ngunit hindi siya humingi ng kapatawaran. Sa halip, pinili niya ang landas ng kawalan ng pag-asa at tinapos ang sariling buhay. Ito, walang duda, ang pinakamalungkot na bahagi ng kanyang kwento. Hindi naniwala si Judas na maaari siyang patawarin. Ngayon, mag-isip, ilang beses mo nang naramdaman na ang iyong mga pagkakamali ay napakalaki para mapatawa. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na palaging may pagkakataong magsimula muli hangga't naniniwala tayo at tapat na humihingi ng kapatawaran. Ang kwento ni Judas ay nagpapaisip sa atin kung paano natin hinaharap ang ating mga pagkakamali at damdamin ng pagkakasala. Lahat tayo sa isang punto ay humaharap sa mahihirap na sandali kung saan parang walang pag-asa. Ngunit nakikita ba natin ang liwanag sa mga panahong iyon? Ang buhay ni Judas ay isang malinaw na paalala na ang biyaya ng Diyos ay laging nasa abot kamay ng lahat, anuman ang ating nagawa. Siya at si Pedro ay parehong nagkamali, ngunit ang pinagkaiba nila ay kung paano nila hinarap ang kanilang mga pagkakamali. Pinili ni Judas ang kawalan ng pag-asa, samantalang si Pedro ay nakahanap ng bagong simula. At ikaw, sa harap ng iyong mga pagkakamali, ano ang pipiliin mo? Sundin ang landas ng pagsisisi o hayaan ang pagkakasala na manaig? Ginawa ni Judas ang mga desisyon na nagdala sa kanya sa isang trahedyang wakas.
Ngunit ito ay nagbibigay daan sa atin na magnilay sa mas malalim na tanong. Paano ka tumutugon sa sarili mong mga pagkakamali? Kaya mo bang tanggapin ang kapatawaran o hinahayaan mong lamunin ka ng pagkakasala? Ito ay isang tanong na tumatagos sa puso at nag-udyok sa atin na tumingin sa ating kalooban. Marami ang nagtataka, wala bang ibang pagpipilian si Judas? O siya ba ay itinakdang ipagkanulo si Jesus? Bagamat nananatili ang katanungang iyon, tiyak nating alam na ang kanyang mga desisyon ay nagdulot ng sakit, kapwa sa kanya at sa mga tao sa kanyang paligid. At pinapaalala nito sa atin na ang ating mga desisyon ay may epekto rin, hindi lamang sa ating sarili, kundi pati na rin sa mga taong nasa paligid natin. Ngayon, mag-isip, paano mo tinatrato ang isang taong nagkakamali? Sa palagay mo ba ay maaring naging iba ang kilos ni Judas kung mas inalagaan siya ng ibang mga disipulo? At tayo, iniabot ba natin ang kamay sa mga dumadaan sa mahihirap na sandali? Ang kwento ni Judas ay nagtuturo sa atin tungkol sa mga kahihinatnan ng ating mga aksyon, ngunit pati na rin sa kapangyarihan ng kapatawaran. Kahanga-hangang isipin na kahit alam ni Jesus ang tungkol sa pagtataksil, hinugasan pa rin niya ang mga paa ni Judas at tinawag siyang kaibigan. Ang kilos na ito ay nagpakita ng lalim ng pagmamahal ni Kristo. Kaya, may bagay ba sa iyong buhay na sa tingin mo ay lampas na sa kapatawaran? Si Judas ay isa sa mga pinakakawili-wiling tauhan sa Biblia dahil ipinapakita ng kanyang kwento na ang pagiging malapit sa mga banal na bagay ay hindi nangangahulugang may totoong relasyon sa Diyos. Ang pagpunta sa simbahan, pagbabasa ng Biblia, o paggawa ng mabubuting gawain ay hindi sapat kung ang puso ay malayo. Bukod pa rito, ang kanyang buhay ay isang babala tungkol sa kung paano tayo maaring masira ng pagkakasala kapag hindi tayo humihingi ng kapatawaran. Isipin ang iyong sariling mga pagkakamali, hindi kailangang sila ang magtakda ng kung sino ka. Ang Diyos ay laging nagbibigay ng bagong pagkakataon, kahit na parang napakalayo na natin. Isa pang mahalagang punto ay kung paano naapektuhan ng mga desisyon ni Judas ang iba. Ang kanyang pagtataksil ay nagdulot ng sakit kay Jesus, ngunit, sa parehong oras, nagbukas ito ng daan para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Pinapaisip tayo nito tungkol sa mga hamon na kinakaharap natin ngayon. Maaring bahagi kaya ang mga ito ng mas malaking layunin ng Diyos para sa ating buhay. Kahit ang pinakamahirap na sitwasyon ay kayang gawing mabuti ng Diyos. Ang mga nangyayari sa iyong buhay ngayon ay maaring paghahanda para sa isang dakilang bagay na darating. Sa huli, ang kwento ni Judas ay nagbabala rin sa atin tungkol sa maling mga inaasahan. Inakala niyang magiging lider politiko si Jesus na magpapalaya sa Israel, at noong hindi ito nangyari, siya'y nadismaya at gumawa ng maling desisyon. Ilang beses na rin kaya tayong nadismaya dahil hindi kumilos ang Diyos ayon sa ating inaasahan. Ito'y isang paanyaya para pag-isipan ang ating pananampalataya, magtiwala sa plano ng Diyos, at maniwalang ang mga ito ay laging mas malaki at mas maganda kaysa sa ating iniisip. Ang kwento ni Judas ay nagpapakita kung gaano kakomplikado ang puso ng tao, puno ng mahihirap na desisyon at pagkakamali. Ngunit, higit sa lahat, pinapaalala nito na walang hangganan ang pag-ibig ng Diyos. Hindi mahalaga kung ano ang nangyari sa nakaraan o ang mga pagkakamaling nagawa mo. Laging may pagkakataon para magsimula ulit. Ang Diyos ay laging handang tanggapin ka pabalik, may bukas na mga braso at pusong puno ng pagmamahal. Kung may naitulong sa iyo ang mensaheng ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, i-like ang video, at i-activate ang notification bell. Sa ganitong paraan, patuloy kang makakatanggap ng mga nilalamang tumatagos sa kaluluwa at nagbabago ng buhay.